May isang dalagang nagngangalang Lira. Maganda, tahimik, kaakit-akit. Isa siyang misteryosong babae sa isang maliit at liblib na baryo sa Visayas. Kahit napakaraming humahanga sa kanya, bihira siyang makitang nakikipag-usap sa ibang tao. Maraming chismis ang umiikot. Sinasabing galing daw siya sa lahing aswang. Pero walang makakapagpatunay. Kaya ang mga tao natutong umiwas sa kanila, lalo na sa gabi. Tahimik lang ang pamilya nila at walang ginagawang masama sa iba. Isang araw, dumating sa baryo si Daryl, isang binatang tagalungsod na gustong mamuhay ng simple. Doon niya unang nakita si Lira. At mula sa unang pagkikita, nabighani na siya sa ganda nito. Hindi nagtagal, niligawan niya si Lira at laking gulat ng lahat, tinanggap siya ng dalaga. Pero hindi natuwa ang mga magulang ni Lira. Pinapalayas nila si Daryl. Paulit-ulit siyang tinatakot. Layuan mo ang anak namin. Umalis ka bago pa mahuli ang lahat. Pero hindi nagpadaig si Daryl. Mas minahal pa niya si Lira. Hanggang sa dumating ang isang gabi, tumakas ang dalawa. Nagtungo sila sa masukal na gubat kung saan walang makakahabol sa kanila. Doon sila nagyakap. Nangakong hindi na maghihiwalay. Ngunit bigla, may kakaiba sa tingin ni Lira. Namumula ang kanyang mga mata. Umalingasaw ang mabahong angin. At mula sa likod ng kanyang damit, tumubo ang malalaking pakpak ng paniki. Gulat na gulat si Daryl. Hindi na siya nakatakbo. Nang matagpuan siya ng mga magulang ni Lira, huli na ang lahat. Si Daryl, duguan, wala ng buhay. Sa harap nila, ang sariling anak. Nanginginig, nakaluhod sa tabi ng kanyang biktima. Lumuluha ang mga magulang. Ayaw naming mangyari ulit ito, sabi ng ama.
Sinubukan naming ilayo siya sa'yo, hindi dahil galit kami, kundi dahil alam naming hindi pa siya handang pigilan ang kanyang pagkautom. Ang kwentong ito ay isa lamang paalala na hindi lahat ng ipinaglalaban ay para sa atin. At hindi lahat ng ganda ay ligtas lapitan.